Oh, wala na. Si Lourdes.
Ito walang traffic dyan sa Samban.
Wala natin si Lourdes. Hello. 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 Tilod. Ano sabi mo? Tilods?
Anong naka-smart ng red?
Naka?
Kanino? Sino nakasando? Wala naman nakasando. Sino ka ba?
Saan?
Number ni Ate Grace, eh, baka kausap ko.
Nakasando daw. Iba, number niya daw iba nag
Eh, ano na?
Overuse yata. <laughs> Overuse yata yung cellphone natin. <laughs>
Hoy, Ate Lods. Ate Lods.
Tawagan mo ulit.
Wala akong straw.
Uy, uy. Ay, ito. Dalawa na hawak ko.
Ah. Ba. Binaba.
Iba nga yung doon napunta sa kanya.
Nakasandong red daw.
Uy, si Kuya rin hindi naman nakasandong.
Hindi naman naka-video call eh.
Mm-hmm.
Hello.
Ay, wala nga akong maibibigay ng number. Hello?
Mm.
Yung bali daw nila. Ang nakalista dito ay eight thousand five hundred.
Bo.
Ah.
Ay sabi ni Pero daw, at saka ni Elmer, at saka ni Ingkot, ay ano, kahit silang muna tatlo daw ang pabalihin ko.
Ah.
Oh. Ay ano, isang libo kay Elmer, isang libo kay Inko, two thousand kay, kay Vero. Eh di four thousand.
Mm.
Isang libo lang kay Bero. Wala nga, kahit na isang libo lang kasi meron ka ba, kasi kahit umuwi ako, wala na akong pera sa bahay.
Ano? Oo, oh, nga, ang benta ko lang naman ay three thousand po.
Magkano kay Ingkot?
Isang libo.
At saka kay Elmer, isang libo, kay Bero, isang libo.
At sige, isang libo lang.
Oo.
Oo, kasi yan lang din pati yung pera mo eh.
Yan lang pati ang pera mo. Ano saan mo kukuhanin niya?
Oo.
Ayun, yun na lang.
Yun na lang tatlo muna.
Mm-mm.
Sige na, sige na.
Lan, pasuyo nga ako kay Mayra, Lan. Papupuntahin ko na sa highway.
Mm. Mm. Ibang klase yung cellphone niya, Ate Dudes. Nag-a-alarm. <laughs> Ano pa nga ito?
Oh.
Walkie-talkie o ano?
Overuse na yata yan.
Mm. Nag-a-alarm. <laughs> Ba? Ay, put.
Totoo ang sabi mo, overuse.
Pag hindi binaba, o tingnan niya, oh.
Mm.
Nakaano siya.
Mm. Huwag yan baba mo.
Wala na.
Eh, baka sumabog pa. <laughs>
Lan, pasuyo kay Mayra. Pakontak.
Bakit?
Papupuntahin ko na sa highway. Wala akong motor.
Pakukuhanin ng t-shirt.
Ah, dediretso ka na?
Oo, kaya tignan di ba sira yung motor ko? Wala akong service.
Mm.
Naka magdala ka ng t-shirt. Pamalit. Hindi mo alam, kinabukasan, baka kinabukasan na kayo babalik.
Eh, hindi po. Hindi naman po siguro.
Ikaw ay hindi ka na magpapalit.
Malay mo, makikipaglamay pa kayo, makikipaglibing pa kayo bukas.
Mm-mm.
Ba, may will ko naman photo at saka Max.
Bye.
Sasabi ko nga din pala. Una, yan. Hello, Mayra. Baka pwedeng pumunta ka sa highway? Ka- kasi, kasi si Ate Glenda medyo nagmamadali.
Nga madali ka pala eh, binabang ka na. <laughs> Hindi masarap yung matcha, no? Lasang plastic. Peke.
Dito yata yung bigay ng Matcha.
Masarap. Hmm? Pangat. Chinese dito.
Mm-hmm.
Wala na rin ata. Ayan na, Console Foods.
Ha?
Masarap na matcha yung sa S N R. Yung naka, ano, nakakan na malaki.
Ah, meron ba ba?
Hmm.
Hmm? Dapat binabili mo kay Sir.
Ngayon lang naman natin <laughs> pag-usapan yung matcha.
Gawa nang sabi, yung daw matcha ay magaling sa kanser.
Mm.
Hmm. Kaya yan na lang lagi ang aking order. Nag-order nga ako sa Shopee, hindi nag-send.
Nako, huwag na siya umorder doon. Lalo na doon, peke.
Eh, pero totoo yun na, yung aking S G B. Salveo.
Hmm? Pwede kalaban yan.
Kalaban, alin?
Yung Salveo, kalaban ni ano yun eh.
Ng, ng I am.
Mm.
Mm-mm. Eh, sinusubukan ko din. Kasi sabi ni sister, yun daw nakagaling kay sister, ano, may bukol din. Ay hindi rin nagpapacheck up, ayaw din magpa-biopsy, ayaw may bukol.
Mm.
Ay lumiit daw.
Hmm, pina-check?
Ayun daw. Mm-hmm. Ayun daw ang ginamit. Pina-check daw.
Parang sobrang sasarap naman nito. Mga pagkain. Nakakaumay.
Alin?
Hello, Mal.
Ano to?
Si Ate Glenda kasi nagmamadali, narito pala kami sa pagsawitan ng Dati Christy.
Turkish chop.
Eh baka pwedeng pumunta ka na sa highway. Sabay na tayo pagpunta kay Ate Glenda. Doon wala ka sa motor eh. Para makuha mo na tong ano, tong electric fan at saka yung ulam. Hello. Hindi nga, sabay nga tayo pagpunta pag-abang ng tricycle. Bababa lang ako kay Dati Glenda. Kasi patay yung pupuntahan. Sasakay ka lang dyan, marami mo nadaan dyan tricycle sa ano eh, sa atin. Sige, punta ka na doon ha. Dito na kami sa Pagsanjan. Sa may C L A. Sige, sige, sige.
Akala ko pinagdadala mo ng damit.
Hindi na daw siya magpapalit eh, maghapon na suot niya.
Mm nga.
Ay, agawa daw na baka daw malayo amoy Max.
Amoy Max, amoy Wilcon, at saka...
Amoy Max Restaurant. Puro mga sikat naman eh.
Oo.
Iba naman ang...
Alam mo, hindi ko tuloy nabili yung aking gatas. <laughs> At wala nang pera.
Hindi na ulit siya nag-nabili nung ano?
Nutrican. Pinalitan ko nga ng Glucerna.
Ay, saan daw nabibili yun?
Sa Mercury.
Ah.
Bakit?
Ay, okay.
Para saan ba yung Glucerna?
Ay, ang nakalagay dun ay pang diabetes.
Hmm.
Ay, okay naman po.
Ayun ang sinabi ni Doktora Ferrer. Eh, yung Doktora Ferrer ay may cancer din ako.
Oh.
Eh, iba-iba nga kayo, mami.
<laughs> Ay, so, ay, hindi ka po tano. Ba't para sa
Nutrican nga sa
Siyang may
kanya?
kanya.
sabi sa akin na, Glucerna na lang, walang tamis.
Mm.
Kasi ang Glucerna pang diabetes, eh di walang tamis.
Eh, wala naman po yata isang diabetes, ah.
Kaya nga, pang diabetes. Eh, wala naman siyang diabetes. Eh, ba't siya iinom ng para doon? Ang sa kanya ay cancer.
Ay, pang,
Ang Nutrican ay para sa cancer.
ay, hindi pa, cancer din yun. Yung, may cancer din si Doktora.
May cancer nga, baka mataas yung sugar niya, kaya ang gatas niya ay Glucerna kasi walang sugar yun.
Ayun ay doktor. Ibig ko sabihin, hindi niya sasabihin sa akin kung bawal sa akin yun.
Pero hindi yan. Pero hindi para sa kanya yun kasi may sarili tayong doktor. May sarili, may sarili, ano pang silbi ng doktor? Di ba?
Eh, meron ka number. Wala nga ako number na Nutrican sa Baguio. Eh, mura dun eh.
Bigla <laughs> naman naging mura.
Ay, parang parang gusto magbagyo. Ay, magbagyo na lang tayo.
Ay, gawa na. Hindi, magbabagyo naman talaga.
Pagdating ni pagdating ni Ate Angel, mama, baka nandun na sa bahay.
Magbabagyo. Pina- Hindi na daw pupunta si doktora dito, madaya. Sabi babalik daw dito ng September.
Ay, ay buti tayo po.
Ay, hindi na daw, December na lang daw.
Buti tayo po si Angel ay di, may sama doon.
Ito tayo doon, nagpangarap ni Sak doon.
<laughs> Pangarap niya yung anak, kaya sa isa kami nahihinga natin ng gasolina.
Hindi, tsaka po si ano po si si, si Angel po ay para makapasyal doon, di ba ga?
Hmm.
May iba ko buhat sa bata niya.
Sa mga pinsan-pinsan, para naman worth it naman yung bakasyon niya. Hindi katulad dati na busy-busy tayo nagbakasyon eh, wala napuntahan.
Katatagal ng bakasyon. Ah, ayaw naman kasi niya eh.
Eh ngayon, short lang yung bakasyon niya.
Ay,
Pati ngayon, may pera na siya. Katulad dati. Pero dati hindi pa siya nurse nun.
ma ma-hold up na.
Yun, doon na lang bumili ng, doon na lang bumili ng Nutrican.
Abo, iintayin ko pa yung, ah, ano muna ako, Glucerna.
Oo nga po, eh, gusto pag
Pwede naman sa Alabang.
sa Alabang.
Para mak...
Ayun, pag, ano, pag sundo namin ni ano, ni Tetet sa Kiramil, kung wala pa tayo doon, kaso twenty pa yun.
Bakit uuwi na naman si Ramil?
Sa twenty po.
Bakit?
Anim na buwan na po yung kagad yun.
Hmm?
<laughs> Ang bilis ano po.
Napakabilis ano?
Twice a year.
Kasi may petsa na naman ang alis, hindi dito magpapasko.
Hmm?
Oo.
Ay, oo. Kasi September lang ngayon eh.
Si Kuya Boyet na dito magpapasko.
Eh?
Kuya Boyet po.
Hmm.
Oo nga, si Boyet. Ano?
Kuya, October po yata ang uwi. Si Kuya Arnel, hindi rin dito magpapasko.
Eh, di ba nagpapacheck up pa nga?
Sino?
Ibang klase si Kuya Ray.
Kuya Arnel.
Ibang, ibang klase ito si Kuya Raymond. <laughs>
May mga schedule na sila ng alis.
Alam, alam na alam niya ang mga schedule ng bawat tao.
Lalo na yung mga paalis, ano.
Mm. Yung paalis at padating pa, siya rin naman kinukuha. Kaya alam niya. Binibilang na nila, ah, pagkaalis nito ay ano, September uwi nito.
Malaki rin ang kita na eh, ni Kuya Raymond.
Pag nakakausap ko nga si Ramil sa ano,
Tama mo, pag plus-plusin mo lahat ng kita mo sa isang buwan, ang laki rin kaya.
pagkausap ko sa video call si Ramil, eh, hindi ka naman dito papasko, wala rin naman.
Mm.
<laughs> Ginaganon ko. <laughs> Dito ka magpasko. Ay, wala tayong magagawa. Talagang, kaya daw siya, ano, pinayagan na six months. Kasi parang pumayag daw siya na aalis din kaagad. Dapat daw eight months eh.
Mm.
At kasi kay Kuya Arnel po, may napapansin ako, yung baga pong kanan baga o kaliwa, talaga baga po nakaganon yung kamay noon.
Naka?
Parang nakaganto po.
Ah, iba.
Pag naglalakad, napansin ko sa Unisan kahapon, naglalakad din malayo siya.
Mm.
Pilay siya, tapos parang nakaganon yung Kuya Arnel po.
Sino? Sino? Ah.
Parang pati yung kamay may diferensya.
Ayaw, hindi ko nakapansin.
Baka naman may masakit.
Parang nakaganto lang, no?
Siyempre, pag nagbabarko, may mga parte sa katawan nila na sumasakit.
<laughs> Nakatawa yung mag-ina. Eh, bawal sa iyo yan.
Mm.
Bibili si Carnel ng halo-halo sa Lumban.
Oh.
Sabi, oy, ina, eh, bawal sa kanya yan, halo-halo yan. Eh, titikim din lang naman eh. <laughs> Sabi, balik kayo mag-ina kayo. <laughs> Hindi rin makati sa Nana Rita.
<laughs> Ah, bawal ba?
<laughs> Bawal, nagpaano sila, bawal ang mga matatamis. Para sila ng ano, check up ni Kuya Arnel. Uric, mga ganun.
Mm.
Tapos ito pala si Nana Rita, nagbawas ng gamot. Kaya may parang naramdaman, sinabi daw ng doktor. Sabi sa doktor, ay ako pinag-alis ng gamot na yun at ano po. Sabi, aba,
Siguro tinetesting lang.
sabi, nagdesisyon ka na sa sarili mo, ano? Para mga maintenance niya.
Mm-mm. Ganon din si Nana Mina. Yung parang tinitignan kung anong side effect.
Mm.
Pag tinanggal yung isang gamot o
Yung Nana Mina naman gusto naman ay ano, gamot ng gamot, pero yung kanyang ano ay bawal.
Akala ko si Sir yun na nasa Goldilocks. Ano?
<laughs> Oo nga, oo nga.
Ano? <laughs> Pati yung kilos oh.
Sino?
<laughs> Ayun oh, si Sir.
Joshua.
Mas makapal lang yung bigote niya. Kaso payat yung girlfriend. Maliit. Misa na.
Naku po, Lord, patawad po, hindi ako makasimba. Ako hindi, hindi naman ako nangangako, pero hanggat maaari, eh, gusto ko magsimba araw-araw.
Narinig niyo yung sabi ni Father Jojo?
Na ano?
Eh di tayo na lang. Yung sa ano?
Oo nga. Sabi nga.
Eh para nakakaano naman naayain natin eh. Ang mga kasama yung mga team Makumbo.
Hmm? Payag din yun sila, yung mga madre. Naku, walang atras nga yun sila eh.
Hindi, yung mga taga, ano, taga taas.
Ah, yun na ano. Eh, payag din yun sila. Tayo naman ang
Nagpasuyo pa nga ulit yan kay Mayra. Ito pa. Hirap pag-type. Pagpasuyo na.